Vice Consul, ano ang totoong sitwasyon ngayon dyan sa Tel Aviv and the whole of Israel kung ang pag-uusapan ay ang ating mga kababayan, mga OFW at yung mga Pilipinong andiriyan, pati na rin yung mga Pilipinong asawa o napangasawa nila ay mga Palestine and mga tiga-Israel?
Okay. Yes, sir. So, as you know po, yung 2 days ago po, may nag-break out po yung war dito. And as nakita nyo rin po at napakaraming casualties din po sa Israeli side. And especially po involving Gaza, the Gaza area. So, I'd like to give ano lang po, yung update po natin sa mga kababayan po natin as reported. Kasi po doon sa nangyari nung Sabado, ay meron po tayong 29 na reported missing or unaccounted for, no? Hinahanap po sila ng mga loved ones po nila. So out of that po, we had 23 po na found, rescued. Kasi po yung iba po eventually na ano lang po, na-cut off yung communication. Yung iba po na-rescue ng IDF galing sa mga kibbutz, yung mga areas, so mga areas po ito na kung saan doon yung high conflict areas. So yung Israeli Defense Forces po ay nailigtas nila yung mga kababayan po natin galing doon sa areas na yon. So currently po, yung figure po natin is six yung missing. Out of that six po na mga kababayan natin, so ngayon patuloy po na nating hinahanap sila, Sir Togs. So